Christine Reyes, kakaiba ang bagong hobby ngayong twenty twenty-four. Ang galing naman ni Christine. Ibinahagi ng actress at model na si Christine Reyes ang kanyang bagong sport na napili. Ito umano ang isa sa kanyang hobby ngayong twenty twenty-four. Nagbigay din naman ng babala si Christine Reyes na hindi ito maaari sa mga bata at dapat eighteen years old pataas. Kinabiliban nga ng mga netizen ang bagong post na ito ni Christine Reyes dahil ipinapakita umano nito na hindi lamang mga kalalakihan ang maaari para sa hobby na ganito. Komento pa ng isang netizen, girl power. Alexa Gutierrez, nais nang gumaling sa kanyang malubhang sakit. Miss na miss na ang kanyang mga anak. Bagamat nilalakasan ngayon ni Alexa Gutierrez ang hipag ni Rufa, ang kanyang kalooban sa kanyang pinagdaraanan ngayon sa kanyang malubhang sakit, hindi naman ito maitago ang kanyang pagkamis sa napakasigla nilang pamilya, lalong-lalo na sa kanyang mga anak. Through social media nga ay nagbahagi si Alexa ng kanilang mga throwback photos, kabilang na nga dito ang kanyang dalawang anak. Hindi naman nawawalan ng pag-asa si Alexa na malalagpasan niya at ng kanyang pamilya ang pagsubok na ito. Issa Pressman at James Reid pinagtawanan ng netizens sa kanilang pakulo sa tren. Ibinahagi ni James Reid at ni Issa Pressman ang kanilang mga larawan nang papunta na sila sa isang fashion week doon sa Milan. Ayon naman sa ilang netizen, tila wala umanong dating ang kanilang pakulo na pagsakay sa isang tren sa mga binahagi nilang photo sa social media. Binigyan din ng payo ng netizen si James Reid na huwag umanong pinapatulan ang mga idea ng kanyang girlfriend na si Issa Pressman. Makikita umano sa itsura ni James Reid na hindi ito excited sa mga pakulo ng kanyang girlfriend na si Issa Pressman at nagmumukha umano silang katawa-tawa. Anak ni Danica Sotto na si John Luke nagdiwang ng kanyang ika-first birthday. Masayang ibinahagi sa kanyang I G story ng actress at celebrity mom na si Danica Sotto ang napakagandang ayos ng first birthday ng kanilang bunsong anak ni Pingris na si John Luke. Kitang-kita nga sa mga ngiti ng kanilang mga bisita na talagang natutuwa sila sa napaka-cute na apo ni Bossing na si John Luke. Naroon nga din at present si Poleng at si Vic Sotto. Makikita rin na talagang naa-amaze ang anak ni Danica Sotto at ni Pingris sa napakagandang design ng kanyang first birthday at ng dedication day. Kathryn Bernardo, mas lumawak ang mundo nang iwanan na si Daniel Padilla. Tila mas nagiging masaya ngayon bilang single ang actress na si Kathryn Bernardo.
Yes, ate.
Mm. Sarap nga. Teka.
Yung brown, huwag mo kalimutan yung parang brown.
Mm. Oh my God.
Oh my God.
Mm. Sarap nga.
One word, please. One word.
Mm.